Ayan, hello mga tangay. Pupunta kami ngayon sa may bahay na pinagkakawilan namin ng samaral. Dala-dala namin yung nylon. Tapos yung kanin at timba, may dala kami. Ayan, kasama ko si Banban. So sana meron tayong mahuli. Dito lang yan mga tangay, malapit lang. Tapos papunta doon sa may mga bahay. Kasi kalmado ngayon dito. Tatry natin kung makakahuli tayo. Pag may nahuli kami, pabenta namin. <laughs> Wala kaming pera. <laughs> Dito kayo kapag nandun na kami. <laughs> Balayan mga tangay, nandito na kami. Kaso nga lang may tugtog. Sana hindi tayo makapiright. Makapiright tayo ni YouTube. Dahil may tugtog. Hagis. Datong rako.
Dato.
Para bangin daw.
Oh,
Para may agaw na to. Aroy, kabilog. Darwa, tatlo. Aroy, sayang.
uy, bitas.
Hey!
Sayang. Bitas po.
Bitas pa.
Tuyog na ben. Tuyog na po.
<laughs> Aray ko.
Tuyog na talagang babod.
Ayan, matay pain namin kanin. Nandiyan na yung mga samaral.
Ang pala.
Minsan kasi mga tayo umaalis. Umaalis-alis din sila.
Ba't mga kailas ano? Andan.
Tuban, bantay ban.
Kita mga doon.
Tuyog duandan.
Dandan ban.
May isang piraso na sana. Aray, sayang.
Ih,
Balik eh. Araw na yung balikan. Dato, dato, dato. Kabilog. Kabilog lang.
oh, balingkot ko.
Hey. Kaya ragisan. Dali. Dali mga tangay. Uy, hindi na yung sinasabi ko. Huwag mo nang tatakbuhin kasi maliit lang yung nylon ko. Yari na mga tangay. Unang isda natin samaral.
Wala ka mga katangay. Pag kita mga katangay, yung tanak mga katangay.
You know?
Mga katangay kita.
<laughs> Good size.
Katangay.
Ito tayo ilagay. Yan o mga tangay. Dali. Good size na ano, samaral.
Uy, no.
Listening. Enjoy.
Wait lang.
Ay, mayuto.
Hindi kami nakadala ng lalagyan. Takpan natin. Yung mga tangay, dito na sa silong yung mga ano, samaral. Rapit-rapit mo to kananda. Ato, rapitan nanda.
Ay, malapit na ng kapilog.
Yun oh, tatlo sila, malalaki.
Ako rin magsabit.
Dati talaga mga tangay, ito lang kami nangangawil sa silong. Noong bahay pa talaga to nila auntie.
Mga saging-saging na naman.
Ang laki lang ano na yun, snapper.
Aray ko. Ayun lang kumain. Busog sila.
Pero yun ang kainin. Sayang.
Uy, di wag. Doon na lang tayo. Balik na tayo doon.
Ito, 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 papakulan din, oh.
Uy, bansay tayo. Oh, ang bowl.
Ina, ina, papakulan doon. Ito, ito, ito. Ito, bantay, bantay. Dali. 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 <laughs> Yari. Yari sa silong. Oh. <laughs> Sabi ko na mga tangay, yung laki oh. Dali ni Banban. Ban, ang isa dyan, Ban.
Ari.
Dali yan si Milalapakan. Kaya rin naman tayo sa Banban, tag-isa na kami.
Init.
Sa silong na lang yung mga ano, ayan oh, sa butas na yan, yan kami naghulog. Yari. Yun. Ban mo, mainit eh. <laughs> Kami nakadala ng lalagyan. <laughs> Dali. <laughs> Sabi ko na eh. Ayan pa, meron pa dito. Malalaki pa. Yun oh, mga tangay, andun sila. Alaban, kami laban. Ari, ang bansay dahil bowl.
Nani?
Ang laki ng barakuda mga tangay. Ayan oh. Barakuda. Ang dali, tagkarin doon. Dito ka ba mag-video ban?
Sarin.
Ito. Siya, dalawa kita na di size na mo. Mabakal sa. Para nasabitan eh, tarabangan ng tatlo. Dali.
Ano?
Dudutok mo video, samaral. Dali, mga tangay. <laughs> Nakayari din. <laughs> Yung sa may butas. Nakatatlo na kami. Good size.
Si Anto ka lang magbihis sa maray. Ano? Pangatlo. Parapit mo lagi ban. Di ban mo.
Ha?
Parere mo. Katatlo na kami mga tangay. Pan lang natin.
Walang init din. Papakatara.
Kunin mo yung takawil. Kunin ang tarang dyan sa laut.
Si mga katangay. Linaw. Kay Nander.
Sumuka sila mga tangay. Kita. Wambulang bagaw. Wala ron pansay digi sayang.
Wala la.
Ato pa marami. Yun yung nagpapain. May isa pa dito mga tangay. Dali. Malaki to. Aroy, putol! Sakit.
Bitas.
Putol ban? Mas mabul na to. Putol mga tangay. Oh?
Ito ang kawil. Tuturo ka na na.
Uy. <laughs> Putol. Sayang. Malaki sana yun. <laughs>
Ayan.
Sayang mga tangay, naputol. Hindi kinaya ng nylon natin yung malaking ano, samaral. Sugatan pa ako sa kamay, oh. Yan si Banban yung magatuloy ng mga wheel. <laughs> Sayang. Ang laki sana. Naputol. Yan mga tangay yung ano, barakuda. Malaki. Tingnan nyo naman yung katawan. Ang bowl. Yan, sure ball. Ayan, pain niya atitintin isda. Buntot ng ano, bato. Yari ka, oh. Sure ball. Sure na. Dali.
Ang bowl.
Yari ka, oh.
Sa buto. Na nagapang ano, panggamit.
Lagi sa ningko pa na pa eh. Papakita na mo niya may kawil jay.
Juicy?
Yari ka, oh. Kakawil na nang. Pabay mo lang magkuan.
Para kang panay mo na.
<laughs> Ara para kakakuan. Pamaw. Yari. Daturon. Parang isa rin to kanarandan. Yari ka, yari ka. Yari. Na, pabay mo lang magtagbong.
Ang buyag to?
Dato. Sure ball dan. Kainin niya yan.
Ano man ang dato dato.
Galunggong na yan eh. Jackpot na yan siya dyan. Pag nakain niya, jackpot din kami. Jackpot siya din. Dali. Pabay mo lang. Nang lurusin ang bulawi. Bulawi, bulawi.
Madan pa. Dan magapangatit.
Batang! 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 Dali! Dali! Dali!
Ito ang ginakabulyaw.
Kabulyaw! Sayang!
Adin din.
Why?
Putol, sabi ko na.
Ah, kultura nga pangadusan.
Putol mga tangay na ano niya. Na ano niya yung nylon. <laughs> Yari na sana.
Mga katangay.
Sayang. Hindi kinaya ng nylon.
Tangay.
Malaki na ngayon yung nylon ni Ate Tintin eh.
Dapat na tayo
Number ko din dyan, oh, 45 daw oh.
Hindi kami dito mga katangay.
45.
dapat
45.
Wala, hindi kinaya ng ano, barakuda. Yari na sana.
Hindi kami magpapapay.
yung
<laughs> Sayang, putol.
patutut lang eh.
Yari sana. <laughs> Barakuda na sana. Wala na, putol.
Mabalik na to. Pira lang kung.
Kung arat na naragda, mapakamakan pa. Kung naragda. Si Parara naragda.
Yan.
Walang kadala-dala si Ate Tintin mga tay. Kumuha pa rin ng tatlong galunggong kapalit ng barakuda na to. Ayan o. Tatlong galunggong. <laughs> Inutusan niya yun yung anak niya. Target niya talaga makuha yung barakuda. Wala kasi mga tangay. Tinry ko rin pang-anim na hook. Putol niya talaga. Pero sana dito kay Ate Tintin, makuha niya pa rin. Hindi kinakaya ng ano namin, nylon.
Dali ka magpakal ano kami? Kawil.
Ha?
Ay magpakal kawil.
Kaya ng pungpong bakal ako.
Okay, saan ka?
Try ko ba kay ng pungpong?
Tingin kita ngayon.
Hinahunting na naman niya.
Ano ba yan?
Tandyan lang, pilak mo na yung pan. Ha?
Pagaling dyan mo,
Ma! Kaya na na ma. Sayang, grabe. Malaki kasi siya mga tayo na barakuda. Bale ito yung mga nahuli namin na samaral mga tangay. Ayan o. Tatlong piraso.
Abudat?
Ayan, tatlong pirasong samaral. Padari kami yan. Nag-focus na kasi kami sa barakuda. Sayang. Hindi nakuha, limang hook. Grabing mananabas to. Tapos dalawang galunggong mga tangay. Naubos niya. Grabing gutom ng mananabas na to. Trinay ko din mga tangay. Putol talaga pang-anim na yun. Na ano hook.
Triple hook pa.
Triple hook yun. Patay yun. Panigurado ako. Hindi siya nagpakuha. Patay yun siya.
Tara, lagi tayo.
Anim na na hook yun nasa tiyan niya eh.
Ara ka mo kawil?
Hararo na.